Panibagong batch naman ng mga overseas Filipino workers ang dumating sa bansa mula sa Israel. Pasado alas tres ng hapon nang lumapag sa N A I A Terminal three ang Etihad Flight E Y four two four, lula ng nasa dalawampu't pitong O F W. dalawampu't lima sa kanila ay caregivers, habang dalawa ang hotel workers. Kabilang sa mga umuwi, si Ronnie na labing walong taon ng caregiver sa Israel. Sa kabuuan, umabot na sa apat na raang O F W ang nakauwi na sa bansa mula sa war-torn state. Makatatanggap din ng tulong mula sa pamahalaan ng mga O F W. Kabilang narito ang tig limampung libong piso mula sa D M W at O W A. Sabi ni D M W O I C Undersecretary Hans Cacdac, mananatiling bukas ang pamahalaan para sa kahilingan ng mga O F W sa Israel na makabalik na sa Pilipinas.
Actually po, ang una't huling bakasyon ko po ay noong two thousand eighteen. And then, uh, ang, ang naramdaman ko po nung unang pagbaba namin, paglabas namin ng gate doon sa taas at nakita ko po yung welcome home ng O W A, biglang bumulusok po yung damdamin ko, napaiyak po ako. Nakita po nila kung ano yung, ano yung emosyon na napunta sa akin. Hindi ko po mai, mai, mailalarawan sa inyo kung anong pakiramdam po sa ngayon.
Definitely more than enough ang, ang pondo natin. Hindi po issue ang, ang budget. Uh, it's really a matter of mobilizing the resources para makarating sa tamang panahon at tamang mga benepisyaryo natin.